Grabe! <laughs> Grabing midbid. Grabe laki.
Ay, yan ang gusto ko kalalaki.
<laughs> Wow, yan po ang huli.
Ay talaga. Pagdugsong-dugsong namin yung bangus at ligas niya.
<laughs> Kasing haba nga ng payong. Ayan.
Eh, Loribel, baka iti dalwahan. May dalwa. Dus, dus.
Aba. Dus, dus.
Dus, dus.
Hello po, maulang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mamimiwas po ng isda si Makoy at saka po si Tatay. At baka daw po makakahuli ng langisi. At si Makoy po ay malapit nang umalis. Ay dadalhin po niya iyon sa Dubai. Pasalubong po niya kay Sting. Yung pong nasa timba ay pagkain po ng alimango iyan. Saka magpapakain, Bossing?
Pakain naman ng manok.
Yan po si, saka po si Tatay. Saka po si Makoy. Maulan po iya. Madulas po itong daan. Maputik. Si Bossing lang po ay maglalagay po ng biwas.
Yun eh, yung isa walang biwas.
Nakahuli na po agad si Tatay ng bangus. Ah, hindi pala bangus. Kuwan pala iyan. Bulan-bulan. Oh, ito po. Ah.
Dami.
May bulan-bulan ng tatay. Makoy. <laughs> Ito po. Ah. Lagayan. Oh. Yo, ay, oo. Sarap na eh. Ah, nakaswerte si tatay.
Hindi, tatakloban ko na ito.
Lagay mo.
Ito po yung nahuli po ni tatay na isdang bulan-bulan. Kamukha lang din po ng ano, bangus. Maulan po ang pamimingwit. Si Bossing po'y pinagkakapote ko, ayaw. At siya daw po'y maliligo. Pagpapawisan daw po siya kapag nagkapote. Wala pong nakibit kay Bossing. Aba, si tatay nakahuli na naman. <laughs> Ano po yan? Bulan-bulan po uli eh.
Dalawa.
Nakadalawa na po si tatay. Aba, nakahuli si tatay! <laughs> Midyad! Laki!
Tinamtak.
Yay, nakaswerte si tatay nang nahuli. Malaki. Yoy, laki! Malapad na.
Ay!
Yan po yung may tibo. Ah, nakakatakot po iyan.
Sa likod, may baliwas yan.
May tibo po iyon.
Sa likod.
Pag di ka po sanay humawak ay kay matitibo na yan.
Ay, mahirap ano ba?
Napakahapdi po na yan pag natibo ka.
Ito, mahirap sa iwas na mga ito.
Mayroon pagkatanggal.
Mahirap. Uho.
Oh, laki! <laughs> Grabe.
Ay.
Ayan po. Ah.
Ay.
Ayan.
Pagka masama ang panahon.
Laki.
Nakadali lang ang mga...
Wala naman tatay. Ari ka!
Ayun, nakahuli na naman si tatay. Yan kaya yung nakawala kanina.
Hindi.
<laughs> Bulan-bulan po.
Pangalawa ko na ito. Ay.
Ah, bangos pala. Nakahuli po ulit si tatay. Bangus po.
Bangus lang.
Ay! Oh, busing ba yan? Busing! Naku, baka malagot! Ay!
Aba, ayan, tama na yan. Tama.
Dali!
Tapos ay walang mahuli.
Makaya isang kiluhan. Nakahuli na po si Bossing ng ano ah.
Sabi ako rito magpaka.
Langisi eh. Wow! <laughs> Lapit mo dito, Bossing. Baka makawala ah.
Ang tao yan.
Pag may tatlo ka makuyay.
Yan.
Kaya rin naman si Makoy.
Oh, ay laki ng bunganga.
Sige.
Okay na yan, Mako, yung ganyang kalaki.
Oh, mga dalawa man lang. Ay sa tatay.
Lagay mo dito, Bossing. Ay! Ay! Baka makawala pa.
Oo, alimango. Di matama.
Malaki na rin po yan. Baka po yung mga isang kilohan na rin. Ayan po ang nahuli ni Bossing na langisi. Kala ko hindi makakahuli.
Wala ko na.
Binibira na rin.
Bangus pala ang nasa dito.
Makahuli si tatay ng bangus.
Ang ate, may binibira na din. Mga tabi.
Kala ko'y masisiro ka, Bossing.
Uy, oh, may wala.
Ito ba yun?
Ha? Ano? Hindi marami pang ulam. Yung binigay pang ko na.
Amin, tawag na. Kaya mo na amin.
Hindi. Kaya meron pa doon mga ibigay sa amin, nangarap pa yung mga bunto.
Abay, pati po'y batad yun. Abay, inilagay naman ni nanay sa freezer.
Aba.
Ay, aba.
Ay, hindi makawala.
Lumagpas.
Nasa ng bato yan.
<laughs> Pampabigat ka pa di yan.
Akala ko na nga po ito, bulan-bulan.
Uy, may huli-uli si tatay. Bangus. Bangus po ang nakibit kay tatay.
Nasa babae din dito ba siya?
May nauban, Bossing. Huli na. Ay, ano yan? Midyad. Ay, maliit. Mga agat.
Maaga.
Alpasan mo.
Ayan.
Para lumaki.
Mapili na yung
Nakahuli po si Bossing ay paalpasan po.
Dali. Dali ito, barangay.
May huli na, Makoy. May huli ka na.
Ba?
<laughs>
Ano kaya ayan?
Hindi, kilala ko.
Ay, kaya natin himay, ayan.
Aba!
Ano, ano?
Ay lang isa din.
Ayos na yan.
Katamtaman ito eh.
Sa pa o ano?
Saka isalas ball. Mas malaki naman ito doon sa iyong huli.
Alin?
Ito.
Alin?
Doon sa una, ikalawang huli.
Oh, yung kanina, yung inalpasan.
Ano makalimutan na lang.
Dalawa na po ang langis eh. Lululundag.
Ganun lang pala. Sarap pang kabitan eh. Nga pala pag ikay kinikibit ng ganun kalalaking isda eh.
Ano kaya kakaltisan mo na?
Bawo po. Lilinisin na po, ipoproduce yan.
Uy, nakahuli si tatay.
Ay, ay, ay.
<laughs>
Oh, mataba.
Matataba po ano yung nasa irrigation, no? Bakit kaya matataba po singan yung nasa irrigation?
Kunin mo na. Wala. Aray ko.
Ba, baka po ikay mabiwas.
Aray.
Walang ibang magpapalag ang bangus.
Eh, eh.
<laughs>
Eh, totoo ka naman. <laughs> Ama! <laughs> Ay, hindi na mahahawakan ng liwas.
Uy, aba. Oh, Bossing, may huli ka na uli. Ah, <laughs> maliit uli eh. Alpasan mo.
Parang namata.
Pakahuli po ulit si Bossing ay maliit pa po.
Naindo. Mata.
Ah.
Aba, tatay, para ko po.
Nakahuli po ulit si tatay ng bangus.
Oh, naman. Ah.
Sunod-sunod na po ang nakibit. Oh, pati si Makoy, meron na rin pong nahuli.
Hindi, ito inangat na.
Para maliit pa rin yan, Makoy, yan eh.
Inangat na muna lang.
Ano ka na?
Ay, maliit pa nga.
Ayun. Ah, lahat yung unang panalimtor na ko yan.
Ganun lang pala kalalaki na.
Malaking biwas po ang gamit ni Makoy at saka ni Bossing. Aba! Ay, kay mga biwas.
Kaya mo.
Kailangan bulang-bulang. Ay, maliit yan, Makoy.
Maliit na ito.
Mga lumabas yung malalaki.
Hindi mahihingi. Ito lang ang hirap nitong biwas na ito.
Oh, may huli na, Bossing.
Naman dyan.
Oh, di na.
Ano sa sulok na yun?
Gusto pa Makoy ng midyan, ito may huhuli.
Opo, mga tatlo ba itong prato lang ako. Mga ginawa.
At ang papasabuhay.
Hindi may isang kilo.
Wow. Ay, oo nga, may isang kilo yan.
Maliit na. Akala mo lang maliit.
Ayan, huli na o alpasan.
Alin?
Ayan.
Bay, kukunin na.
Kukunin ni Makoy.
Oo. Hindi, tatlo.
Ah.
Dapat lang daw yung ng ano.
Midyan.
Bigyan.
Kukuhain na daw po pala ni Makoy iyan. Baka may isang kilo nga ha ni Bossing.
Ay, mga ulubos pa. Uno, uno. Hanay ko, Emil, hanay. Ito na yata yung pain.
Ayun ay may sa kilo.
Oh.
Oo, ay mala. Oh, ay Bossing, makakalpas.
Ayusin mo.
Pero naman pusa ito at liyan ka pa naman ulit siya.
Si Bossing po yung nagtatabas po na ang dahon po ng niyog.
Hindi ko tinatabas sa akin ko.
Malaguna.
Matanggal ko lahat ito yung aking tinginan. Sagat eh. Dito lang ako natin para kita ko ang tao.
Si Bossing po dito naman natisting manghuli sa Kalakhan po.
Ay, talaga ito.
Ay!
Laki-laki ng puntahan ng iyong.
Ano?
Ano yun?
Aba, laki midyan.
Baka yung nakalpas sa amin, ini.
<laughs>
Ay, hagos kalaki.
Baka yung nakalpas sa amin, ini.
Nalagutan po si tatay ng biwas. Laki daw po yung malaki. Si Bossing po dito man sa Kalakhan po ng
Alay. Ay, yun natin yan. Yung maiksi, oh.
fish pond. Ah, oh, may huli. May huli na, Bossing. Ano yan, bangus? Uy, laki!
<laughs> Alpas ko.
<laughs>
Baka may bibili kaya?
Malaki. Ha?
Baka may bibili sa atin.
Hello.
Bangus.
Eh, alok mo kay Tia Minda, eh.
Aba, eh, ito pati sa ating kalapit, sa kanaon ay.
Bibili laang.
Bibili.
Malaki po yung bangus na nahuli.
Kanaon ay. Kanay tay.
Aba, ako hindi na yung magtatanggal, Bossing.
Kunin mo yung sirop. Dito, dali mo yung sirop.
Dalawa natin laro.
Oh, Bossing, abay, lulundag.
Pwede, hindi mo na muna.
Saan?
Oh, ganun mo lang.
Hindi ka ano dati.
Ay, lumundag.
Okay lang.
Ah.
Dapat pa kayo may
Ah! Bossing! Bossing! Nakalundag na nga. Ah. Ikaw ha, gusto mo pang tumakas, nahuli ka na. Ay, nakahuli po si Bossing ng malaki. <laughs> Ano yan, Bossing? Ano yan, Bossing? Bangus?
Midbid.
Ha?
Midbid.
Midbid, oh, napakalaki. Grabe. Ay, ganun mo nga, Bossing ah. <laughs> Grabing midbid. Grabe laki.
Yun ang tatay ko naman yung kay Makoy na binabala-bala na.
<laughs>
Ay, yan ang gusto ko kalalakay.
Grabe. Okay. Oo, ah. Grabe po, laki po ng isda. Ah.
Abay, buhay ito. Ah, ah.
Lilipat po si tatay.
Ay, ito buhay ay.
Baka makakadali rin ng malaking midbid. Hoy, sarap na yun, Bossing.
Yari ba?
Yung luto ko sa nakaray paksiw. Aba, ay gusto-gusto nila.
Lagutok ay.
Dito lang po ni Bossing nahuli ah. Binabantayan ko tayong bangus ay. At kakalwag-kalwag. Hindi ko tuloy na ipakita nung nabingwit mo. Ayan, lumipat na po sila dito ah.
Laki na. Ang nahanan ko.
Sa isang pitak. Oh, ba yun?
Ito, sa binibitaw, baka na binibitaw at lumod.
Mahangin po. Nakahuli po ulit si Bossing ng bangus. Bakit niya ipatagilid eh?
Ay sa tiyan.
<laughs> Ba't eh... Ah, midyad. Kala ko'y bangus. Magkamukha ta ang bangus at midyad ay.
Medyo.
Midbid. Magkamukha po ang... Tugi na lang. Aba, kung hindi na yan maghahawak.
Doon lang, suot mo lang ang daliri mo doon na.
Aba.
Oo, oh, hindi na ano.
Aba, hindi. Akin tutuhugin. Kukuha ko ng tuhugan.
Ano?
Oh.
Hindi ari, di at ihuhubsob.
Tis, eh, bakit namat yung biwas ay... Nakahuli po ulit si Bossing ng midbid eh. Pero iba po yung laki nung kanina. Baka yung mga 2 kiluhan, Bossing. Abang-abang lang po kami. At parang tahimik ulit. Wala pang kumikibit. Si Bossing po dito po ulit ah. Sa kabila. Grabe po, mahangin.
Nakahuli po si Makoy ng bugaong.
Pare ko nga dito yung pasalo malalaki.
Pwede Makoy, oh. Ilagay.
Nilalangoy-langoy.
Ay, kaya nahuli kay tatay.
Ito ko siya.
Kay Bossing.
Aba.
Ano, yun yung malaki.
Hindi. Bon, yung malaki, oo. Nakasabit sa...
Lalo na.
Baka makawala pa.
Gilid-gilid na lang yun.
Pero kaya masayang.
Sa mo nahuli naman eh. Bugaong.
Nasa may.
Sarap din po yung isdang iyan. Yan ay ano, makapal ang laman. Ayan po at pauwi na si tatay saka po si Makoy. Tapos na pong mamingwit. At parang uulan po ng malakas at malaki po ang dilim.
Ang kapang kawayan. Sasabay ka natin.
Dala, oo. Pinapasabay na ako ng kuya.
Talagang dito ang habit ng halimaw. Ang
Ayan kaya ah.
ano tatay?
Dalhin na rin natin.
Alin?
Yan ba no ah, nakasabit.
Baka may laki mo na maganda tanong mo.
Baka nga rin 2 kiluan.
Oo.
Basta ito naman dalawang kilo.
Buhay pa.
Baka sa kalahati rin.
Baka makalpas pa din sa tubig ah.
Ay, kinibit ka rin po tatay.
Si Bossing po yung maiiwan pa dito. Magpapakain pa po yun ng ano ay mga alimango. Ano, dito ka lang, Bossing?
Ba ako yung magpapakain lang, magkuha na ko.
Susunod ka na rin. Ay, sige. Ayan, at bali kami po ay pauwi na. Ako po ay sasabay na sa Kanamakoy. Si Bossing naman po ay kasunod na rin namin. Magpapakain lang po siya ng mga alimango. Yung pong nasa timba na pamain. Sasabog lang po niya dito sa fish pond. At pauwi na rin po siya. Grabe, napakalaki po yung midbid na nahuli ni Bossing. Sigurado ngayon po yung mataba. Nakakatuwa.
Kung kayo na yan yung kwenta.
Nakakatuwa pong mamingwit. Dito na po kami sa kalsada. Ako diyan na lang uupo sa kawan, sa timba.
Ito pa sa ligaw.
Tatay, tuwa pa kami. Akala ililigo. Lalabas.
Doon ko na ah.
Ay, ikaw po.
Ay, dito sa ito ang nakaway.
Ito ayun, ang ko na isa lang naman doon.
Kala ko nagbibiro lang si Kuya Emil ng hindi sa bigaw.
<laughs>
Hindi rin niya akalain eh. Binalabag lang niya eh. Ano to?
Oo, agad ay kumibitan eh. Ako naman nagbabantay ng bangus na kakaluwag-kaluwag kaya hindi ko na videohan.
Ay, ako ay lagot din doon eh. Ilang lagot ako doon. Sa tayo ngayon. Talaga din malalaki ang midbid. Puro sinangatan itong bato na ito ng parang tricycle. Siya po.
Dito na po kami.
Wala ka madadala.
Wala.
Midbid na lang po.
Goodbye. Ay, tumingin ka doon bukas, ano nga?
Bano, wala, di ba, patay. Ito na daw lang, ano niya.
Ay, Joe! Oh, laki.
<laughs>
Sabi ka, oh, laki yan eh.
Aba, bakit ganun kalaki yun?
Ah, kung kinipitay ako.
Dati putol lang tams eh.
Aba, ayan na ang mga
Siya nga!
Ay, bigay ko Emil na huli.
nanginginain ng mga ano ay laman diya sa ano, kalaki.
Say, ganda! Oo, ay talagang pagsasabi nila yun, ay talagang iya.
Lalaki han eh.
Ako sasama nga.
Wala kaming huli.
Yo po, pambo.
Ay!
<laughs> Ito pala. Joe, ako di ganun din.
Kakaunti na na yung huli.
May laki si Kanadani.
Tatatlo.
Ay, laki, o kiluhin mo.
Mga po. Gana, bingwit po.
Ano?
Wow, yan po ang huli.
Oh.
May umang pa yun.
Ay, halika dito. Ano nga?
Saan mo na medyo ka? Sa kilo ng langis eh.
Hindi po. Tatlo lang, tatlo ah. Loob yata.
Pwede ba? Ngayon ko lang siya nakakita ng ganong kalaki.
Karne mo na.
Nasa loob yata yung tatay.
Karne mo na, bal. Nang makatikim ka.
Bay talaga. Pagdugsong-dugsong kami yung bango sa tatlo kasi nga.
<laughs> Kasi haba nga ng payong, ayan.
Kanya, ating pagdugsong-dugsong yung tatlo.
<laughs>
Dahil sila nga.
Tatlong bangus. Ayan po, at ito na po yung mga nahuli po naming isda. At ito po yung pinakamalaki.
Yung nakaraan po na yung tinaliya po bagay yung tanglad ng liig.
Bakit yung may ikaw kayo?
Tinaliya po ng tanglad ng liig, gumaling po yun.
Kiluhin mo nga, Makoy, itong pinakamalaki ah.
Ano ro?
Ito.
Oo.
Kilo reveal, baka iti dalwahan. May dalawa, dus, dus, dus,
Aba.
Aba, malaki, malaki na pala
dus.
Oo, napakalaki nga pala na yan.
yan.
Dus, dus.
Dus-dus.
Iya.
Ako naman nakahuli ng isa.
Masyado. Siguro yung naririnig kong lumalagapak po yung
Yan, ako ilang kilo yan.
Papapicture muna ako dito ah.
Ba, uno, dos.
Uno dos yung isa eh.
Ah, yung isa pala yung mga nabibihan lang. Yan, isa. Makaupso.
Ah, siyam naguhit. Dos, uno na.
Ay, na
Bay ba naman ito ba na ito ah? Oh, eksakto 3 kilo!
Tres. Ay, baka lang bibili mo pa rin nila.
Hindi na, tawad na po ito ah.
Ba, nakatawad pa.
Midjad ah. Para makatikim si Este ng midjad ah. O tatay, sa'yo na po itong mga...
Oops!
Ba?
Tapos ay mamaya ay kay bibigyan na lang dito ah, pagpapalang na iniin ito ah.
Tama naman dala mo na yan, isda. Ito ko, ano, galing marami ka isda.
Pangkwan din po lang naman doon sa
Oh, lagay mo na yan ah.
Sergeant. Ito lang huli ni Lolo ah.
<laughs>
Tatlo. Salamat po. Ate, bali ka bagang.
Oo. Aha. Bibili ka ng bangos.
Magkano pa tataba?
Kukuhain mo na ito ah. Ano, kukuhain mo yung tatlo?
Ano yung midbid?
Oo. Oo.
Huli mo yan. Kaya nga, hinuli ko na eh, maganda katawan.
Malaki yan eh.
Nako, oh, ay ko lang sa kalahati.
1.4 po.
Ay, ba't malo niya?
Ayan po, nandito na si Bossing. At lilinisan na po niya yung isang malaking midbid. Grabe. Yan ay parang 2 point...
2. 2.2.
<laughs>
Wow, ay ako magkikilo din ay. Kaya kabisado ko.
Nalaki rin ng ganyan, ang bangus.
Oo. Malaki pa nga sa rito eh.
Oh.
Yung mga itlog diyan sa dagat ah.
Kinakaliskisan na po ni Bossing yung isda. Grabe. Pinaparte po ni Bossing.
Dalawa.
Grabe po kataba. May apla po. Oo. Bali, hinati po ni Bossing sa tatlo. Ito pong isa ay sa amin. Ipapaksiw ko po ngayon. Tapos ay itong tatlo ay kana nanay. Itong tatlo po ay kana tatay. Ah. Ay, ang ulo, Bossing.
Okay.
Kay Bossing daw po yung ulo. Kaya si tatay po.
Dahil na, nagkuha na, nagtatapon ko ng kuwan.
Ay, ito pong ano ah. Midbid.
Iya, <laughs> talagang mantak iyan.
<laughs>
Dito mo lang initaktak. Oh, ay talaga naman. Uhatin naman anak ko.
Mataba po, ano.
Oo, aba.
Ayan guys, at eto na po yung aking pinaksiw na isdang midbid. Wow. Talaga naman pong mataba. Ah, may apla. Nakain na po si Milot at saka si Bala.
Parang unti-unti ko nang magiging favorite ang midbid.
Mhm.
Napakasarap po, parang langis eh, mama.
Ano po.
Grabe. Gawa ng sobrang laki talaga, eh.
Malasa po. Mm.
Mataba.
Taba po. Sabaw.
2.2 daw kayo nun.
Ha?
2, 2.2.
We?
Mm.
Mas malaki pa sa mga nahuhuli mo, honey. Para po talaga siyang langis eh.
Mm.
Taba. Kain na, mama.
Sige.
Kain po.
Mamaya kami ng papa at ang papa eh. Mamaya pa daw kakain, busog pa.